Good morning, mga momshi. May nasilip ako ditong tapon, oh. Oh, wow! Barbie doll, tinapon na. Siyempre, kunin natin to. Tapos, ayan. Makapal na kumot at unan. Tapunan ng ano dyan eh, ng mga damit. Siguro nilagay doon. Para kung may makakita at may kailangan, pwedeng kunin. Wow! <laughs> Ang cute ng Barbie doll, mga momshi. Ayan, bigay natin sa anak niyo. Marami na kasing Barbie doll si Sarang. Kaya ito, papamigay ko na lang to. Ewan ko lang kapag nakita niya to. Ang dami niya mga sapatos, oh. Apaka-cute naman. Tingnan niyo, hindi ko alam kung na ano. Ay, mukhang bago pa, mga mamshi. Parang hindi pa to na-open eh. Medyo nasira lang yung box niya. I think bago pa to. Kasi nakalock pa yung bewang niya, oh. O, di ba? Grabe yung mga tinatapong basura dito. Ang cute! <laughs> Ayan lang.